So ayan mga ka-D I Y, uh, ayusin natin tong ating uh, airbox, airbox natin. So kaya natin siya ayusin guys kasi yung ano niya dito, thread niya naglo-loose. So ang tendency niyan, hindi siya maiipit dito banda. Ito. Itong guhit na yan. At saka dapat yung guhit na yan guys, may gap yan kunti. Para ibig sabihin, silyado siya. Kasi yan, pag oras na lumuwag or makakapasok yung alikabok, papasukan talaga ng alikabok yung ano natin, uh, airbox natin, diretso na yun sa makina guys. Uh, pag, pag ganun, ayun, pwede sirain ng ating makina at saka papangit yung takbo ng ating, uh, ng ating motor. So ayusin natin siya. Gamit lang tayo ng mga ganito. Ito, gagamitin natin pampasikip dito sa tornilyo kasi yung tornilyo niya, kung, napapa, kung anuhin nyo, na loose thread niya. Yan ang dahilan niyan guys, pag uh, hindi na masikip yung uh, pinaka-gasket niya. Ayan o, oh, umiikot. Uh, hindi na siya umiikpit. Tapos gamit tayo ng uh, uh, Teflon at saka rugby. So mamaya papakita ko sa inyo. Bubuksan muna natin. So ayan. Itong plastic na ito guys, gugupitin natin. Gagawin natin ganito. Ito yun oh. Yan yung pampasikip ko guys. Yan. Dahil dyan sumisikip siya. Pero hindi natin siya pwede lagyan ng marami. Gawa ng uh, pag nilagyan natin ng marami, pwede siyang mabibiyak naman dito. Itong pinaka uh, case ng butas niya. So kunti lang. Sa yung tipong saktong-sakto lang na plastic ilagay natin yan. Tingnan mo, may mga plastic na yan. Ayan, nilagyan ko na rin. So para siyang, para siya, para lang siya sumikip. Ito kasing gasket na to, napitpit na to ng todo. Ayan oh. Yan, nilagyan ko na rin ng gasket para ano, nung nakaraan ng Teflon yan. Kaya siya konting sikip na. So ang hindi na lang pala masikip sa kanya, tingnan nga natin. Nilagyan ko na rin to guys noon pa pala. Yan ang kagandahan sa Teflon guys, uh, sumusunod lang siya sa sa hugis ng ano nito, ng ating uh, gasket. Kaya ang tendency niyan, aangat to konti, sisikip na to dito banda. Ganon din yung concept na Kuya Adrian guys, na itong ano na to, itong pinaka-gasket na to, binabad niya konti sa gas para mag-expand yung goma. Kasi goma lang to. Wala kasing mabibila nito guys sa ano, sa sa Yamaha mismo. Walang available. Kumbaga parang buo lang ang mayroon. So ang gagawin lang natin guys, para magkaroon tayo ng ganyan, estimate lang natin kung gaano kahaba. Halimbawa, ganyan natin. So, yan. So, yan yung haba ng isang ikot. So, gagano natin. Tupiin natin. Para hindi sumobra, hindi sayang. Para ang, ang ano natin ito, kaya natin ginaan nito para kumapal yung ila, malalagay natin na teflon. Ayan, yan yung dulo. Ito yung dulo una, pangalawang ikot na to bali. Gaganon natin siya uli hanggang magiging lima. Kung anong gusto nyo na hanggang sumikip siya. Ayan, tatlo na. Apat. So, apat lang itong ilalagay natin dito guys kasi <clears throat> meron na siyang nalagay siya. Yan, apat na to na piraso. Ikutin lang natin na kaganito guys. Yan, para lumiit. So, ito yung taas kasi guys. So, dito tayo mag-umpisa sa may babang parte. Pag ginanyan natin yan, kinabit natin, nandito yung baba. So, dito tayo sa may baba mag-umpisa. Ganyan lang. Yun lang. So, gawa tayo ng uli ng bago. Short masyado. Ito yung lu isang ginawa natin na palpak. So, lagyan natin ulit dito. Dito guys, di na natin kailangan ng rugby. Gawa ng, pwede naman natin siya ikabit na nakaganyan lang. Putulin lang natin, lagpas konti. So, ganyan. Tapos, ibalik natin to. So, diin-diin lang natin siya para hindi malaglag.
So ito yung kinupit natin guys, galing dito. Para malagyan lang yung iba. Ito lalong lalo na dito, medyo ano na. Lagyan natin ng ganyan. Sukatin lang natin. Tusok natin siya ng ganon. Para makuha natin yung lalim. Ayan. Ayan yung kalalim niya. Putulin lang natin. Lagay natin dyan. Ulitin ko, hindi, hindi pwedeng mas maraming plastic guys. Kasi pwedeng, pwede niyang uh, mabiyak tong pinakalagayan ng, ano, ng screw. Pag mabiyak yan, pwedeng mag-leak. Yan. Kailangan hindi makapal na plastic din. Basta yung ano ginamit ko, yun yung ano nga, yung galing sa sa dyan, medyo mahirap. Yan, di pa natin nalagyan. So gawa tayo uli ng ganito para dito naman sa kabila. Lagyan lang natin ng rugby ang dulo para lang uh, dumikit siya. Para di basta-basta natatanggal. <clears throat> Lagyan na lang natin ng rugby yung ano, palibot. So, pag naipit yan, uh, puhul natin yan siya sa dito sa dito natin guys. Parang nalusaw yung ano guys, yung tiplon.
Maganda yung maganda yung nagawa ko guys na ano, hindi siya natatanggal. Ito kasi mahirap dito sa gilid eh, na nahihirapan ako pag magpasok nun sa teflon. Tignan lang natin kung nakatama ng posisyon, hindi naka, sorry. Tingnan lang natin guys na hindi nakapilipit yung uh, gasket na nilagay natin. Tapos diin-diin na lang. Palitan natin to ng makapal guys. Medyo manipis to. Itong makapal lagyan natin. Ayan. Okay, dito din. Ito guys, bali, ito palitan din natin siya nito. So itong filter na to galing mismo sa Yamaha dito sa Pateros. Uh, binili natin siya ng three hundred fifty. Lagay lang natin siya para madiin natin konti din yung nilagay natin. Ayan. So ayan. Para pumesto lang konti yung ano, yung gasket na nilagay natin. Yung gasket. Hindi natin siya. Ayan, di ba? Basta double check lang palagi guys na yung gasket na nilagay natin walang nakapilipit. Yun lang ano dyan. Ayan, laki na ng gap niya. Pag magkabit tayo ng ini mga ganito guys, kailangan ano yung uh, ano tapatan na tinatawag. Lagay ka dyan, huwag mo na ganun higpitan, tapos lagay ka sa baba para yung kabit natin na oil filter lalapat ano siya, lapat na lapat. Ayan, lagay natin yung isa dito. Tapatan palagi guys. Pag maglagay ng mga kahit ano sa, pag may mga tornilyo na ganito, kailangan tapatan yung ano mo paglalagay ng tornilyo para sabay yung pag maglapat ng kanilang mga labi or kanilang mga pisngi. Dito din sa kabila.
Ayan, higpit na tayo konti. Dagdag dito ng dag, dito dadagdagan natin ng higpit. Kabila. Kabila. Dito. Ayan, dito. Dito ulit. Ayan, ayaw maghigpit. Dito tayo. Kabila. Ayan. So dito guys, ito, kulang talaga siya. So try natin na lang lagyan ng masikip, hindi kailangan kita. Ano, bakusin natin. Kulang natin. Ayun, sumikip na guys. <laughs> Perfect. Ayan. Sikip. Tapat. Kabila. Ayun. Double check na yan, double check. Siyempre pag double check guys, sunod-sunod rin yun na para walang maiwan. Para sigurado kayo ma-check lahat. Di na kailangan i-cross. <clears throat> Di ko lang alam kung makikita, nakikita nyo. Yung ano dito guys, may gap na talaga siya. Ayan o, may gap na, may ano na siya oh. Di ko lang na-check to kanina, di ko napakita sa inyo na ito, wala tong ano dito, walang gap. Kaya nagkakaroon ng gap yan guys. Kung papansin niyo yung mga bagong uh, bagong airbox, ganyan ang ano siya, yung iba mas marami, mas ma, mas malaki pa yung gap niya dito. Yung ating kanina, wala nang gap yun. Ayan. Pala guys, double check nyo rin palagi yung mga ano natin. Yung airbox dito. Dito yung madalas nabubutas guys. So, pag yan, dito banda ito, dahil dito sa parang mudguard na to. Minsan dyan ito, itong nakaguhit na to, yan oh, lumalim na. Ayan, ito medyo malalim na. Yan, nabubutas yan. Pag nabutas yan, tapos naulan, mapasukan ng tubig, diretso sa ating makina. Yun yung mag, minsan nagkukulay gatas yung ating, uh, ang ating uh, dito, uh, tawag dito, transmission gear. Tapos minsan diretso din sa makina. So ingat-ingatan din natin yan guys. Check natin to. Ito mismo yung may guhit na yan. Yung uh, ito, yan, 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 yan. Tawag dyan yung mudguard. So check natin yan kasi nagkikiskisan yan dito sa ating airbox. Ingit, ingatan natin. So ngayon, ayan, ano natin, masikip na yan guys. Ayan, maraming salamat sa panonood. MundoKo Vlogs nga pala.